Ito pala yung araw ng flight namin mga kapanay. Ang naghatid nga sa amin ay bayaw ko, isang pamangkin ni Adeel at ang biyanan ko. Ganito lang pala ang airport dito sa Multan. Maliit lang siya kumpara sa airport sa iba dito sa Pakistan. Iyak nga nang iyak yung biyanan ko babae, lalo na nung nagpapaalam na kami, as in talagang humihikbi pa siya.
Tan.
Pero ang sabi ko nga ay huwag siyang umiyak kasi nga nalulungkot din ako, di ba? Naiiyak din ako pero talagang pinipigilan ko hanggang kaya ko kasi oras na umiyak ako, buong biyahe na yun, malungkot ako kaya talagang ayoko nang may umiiyak. Pagka nagpapaalaman na ganyan, kahit asawa ko umaalis, ayoko nang may umiiyak talaga. Andito na pala kami sa loob ng waiting area mga kapanay. Hindi ko na ibinidyo yung paglakad-lakad namin sa loob. Kasi nga, di ba, nag-iingat din ako kasi baka mamaya bawal pala, eh, hindi pa tayo matuloy umaalis, di ba? Kaya hindi na ako nag-video. Dito na lang ako sa loob ng waiting area nag-video. Kakwento ko pala sa inyo, dito pala medyo nahihirapan lang sila sa pag-check-in pa lang. Kasi nga, tayo mga Pilipino, di ba, meron tayong middle name. Dito kasi sa Pakistan, wala silang middle name. Name saka surname lang sila. Kaya medyo nalilito sila sa pangalan namin mag-iina. Kaya natatagalan kami sa pag-check-in. Pagkatapos pala mag-check-in, meron kami nadaanan na babae sa gilid. Tapos tinanong niya kami kung magkano daw ba yung rupees o, o dollars na dala namin. At ang sabi ko nga ay wala akong dalang pera. Ang dala ko lang ay pambili ng pagkain sa airport. Kasi nga two years visa naman kako ang visa ko. Tapos sabi niya okay daw, go. Kasi pagka tourist, diba, need ng show money. Pero pagka kasi two years visa, hindi mo na siya need ng show money. Pagkatapos nga nun ay sa scanning area na, saka frisking. Dito pala, pag prinisking ka, as in talaga pati yung perlas ng silanganan mo ay talagang kakapkapin nila. <laughs> At ang susunod nga na nadaanan naman namin ay dalawang pulis. Ichinecheck ulit yung passport, tapos yung ticket. Ang sumunod na nga ay sa immigration na. Medyo nagtagal din kami doon kasi nga nahihirapan nga sila sa middle name. Ang pinakita ko nga lang sa immigration officer ay ang visa namin, ticket, passport, saka P O C o Pakistan Origin Card.
Ang
Tapos pagkatapos nga tatakan yung passport namin, ay meron na naman kami dinaanan na dalawang officer doon na nakaupo. Parang immigration officer din sila siguro para ma-double check. At pagkatapos nga ay syempre sa scanning ulit ng mga gamit, tapos sa frisking ulit na <laughs> pati, pati perlas ng silanganan mo ay talagang hinahawakan, mapapa ulalala. <laughs> Ulalala. Medyo nainip nga lang mga anak ko dito at lalong-lalo na ako syempre kasi nga delayed ng two hours yung flight namin. Kaya talagang naubos ang inip ko kahihintay dun. Nakailan lipat pa nga kami na upuan ng mga anak ko kasi nga pag nakikita ko nagpipilahan na, tinatanong ko, ito na ba yung flight ko? Tapos, oo daw, sabi naman ng katabi ko. <laughs> Kaya pumunta na kami. Nung pala hindi pa, sabi, twelve thirty pa kayo. Ade, nung twelve thirty na, may nagpilahan ulit. De, pumila na naman ako. Tapos, hindi pa rin daw. Mamaya pa daw yung flight namin. Ako talagang Ang haba-haba ng oras na hinintay namin, dalawang oras nga mahigit. At si Mariam nga, tingnan niyo naman, oh, enjoy na enjoy siya sa bag niya na may gulong na yan, oh. Binigay pala sa akin yan ng pinsan ko para kay Mariam. Ayan nga, oh. Tuwan-tuwa naman si Mariam at laking tulong nga sa amin, lalo na pag ganyang nagbabiyahe. Ngayon nga ay magaan na talaga magbiyahe kasi malalaki na yung mga anak ko. Hindi tulad ng maliliit pa, talagang hirap na hirap ako pag nagbiyahe kami na wala akong kasama. Talagang lumuluha ako, lumuluha kami mag-iina. Pero ngayon na malalaki na, lalo na si Usman, nakakaintindi na. Pag sinabi kong tahimik, maupo ka lang, umuupo. Pero syempre minsan nagpapasaway pa rin, syempre bata pa, kaya hindi maiiwasan ang pagkakulit. At finally, ayan, lilipad na ang eroplano. Si Usman at si Mariam, alam nyo ba, nag-uunahan pa sa upuan, sa tabi ng bintana. <laughs> Aba, pagpasok na magpagpasok, umupo agad sa mga tabi ng bintana. <laughs> Sabi ko, hindi dyan yung upuan natin, doon tayo, sa malayo pa tayo. Tapos, kada madadaanan namin, dito na ba mama, dito na ba mama? Aba, nagtatag-isa pa ng upuan sa tabi ng bintana. <laughs> Tapos, nung uupo na kami, nag-aaway kung sino ang uupo sa tabi ng bintana. Kaya sabi ko, ako ang uupo. <laughs> Sabi ko, hindi kayo ang uupo. Kasi pagka pinayagan mo yung isa, magtatampo yung isa. Kaya sabi ko, ako ang uupo, bawal ang bata dito sa gilid. Sabi ko na lang na gano'n. Buong biyahe nga ay natulog lang ako kasi nga buong magdamag ako hindi natulog. Siguro sa sobrang excited ko. At saka naglinis kasi ako ng bahay para pag-akyat ng biyanan ko, pag kumuha siya ng mga gamit na pwede niyang gamitin, ay malinis yung bahay. Ginising pa nga ako ng flight attendant kung gusto ko daw ba ng sandwich kasi namimigay na sila ng pagkain. Ang sabi ko naman ay hindi na kasi nga natutulog kami ng mga bata. At medyo masama pa nga yung pakiramdam ko nung time na to kasi nga medyo masakit ulo ko. Tapos nagka-indigestion yata ako kasi nga yung kinain ko na sobrang daming pansit kasi nagluto ako. Iniluto ko na nga lahat kasi nga aalis na kami. Sayang naman kako, eh bukas na. Tapos niluto ko, pinipilit kong ubusin kasi nga <laughs> masasayang. Hindi kasi kakainin ng mga biyanan ko kasi ang sinahog ko, sardinas. At finally, ayan, alhamdulillah, andito na tayo sa Dubai. Ganito ang view ng Dubai pagka-araw. Ma-appreciate mo talaga ang ganda ng Dubai pagkagabi kasi marami siya mga ilaw-ilaw. Pero pag-araw, ganyan lang siya. At ito naman mga anak ko, tingnan nyo naman, oh. Nung nagsitayo na yung mga tao, aba, tumayo na rin. Aba, si Usman nga, naglalakad na. <laughs> Sabi ko, pumari-parini ka nga. Sa bagay, nakaka-excite kasing bumaba eh, ano. Lalo na pagkapauwi ng Pinas. Ganyan na ganyan din ako eh. <laughs> Basta huminto yung eroplano eh. Tanggal ko agad seatbelt ko, tas tayo, ano. Excited ba? Excited. Pagdating pala dito sa Dubai, ang pinapakita na lang pala ay passport na lang, wala nang iba. Tapos ayan nga, nasundo na kami ng aking Diyosawa, papunta na kami sa kanyang sasakyan. At tuwang-tuwa nga talaga ang mga anak ko, talagang namamangha sila. Lalo na si Usman, lahat talaga tinitingnan niya.